Kasama ang mga ulama at mga lokal na lider, pinangunahan ni Basilan Governor-elect Mujiv Hataman ang pagsasarang sukul sa Barangay Buli-Buli, Sumisip. Pasasalamat aniya ito at paninindigan para sa pagkakaisa ng mamamayan ng Basilan. Sinabi ng bagong halal na gobernador ang pangakong mamuno sa gobyernong bukas, makatao at nakasandig sa pananampalataya, pag-uusap at pagtutulungan. Sa bayan naman ng Al-Barka, sinabi ni Governor-elect Hataman na dito nagsimula at nagtapos ang malakas na alon ng suporta na nagdala sa kanya sa tagumpay. Ang tiwala aniya ng mga residente sa kanya ang naging pundasyon ng kanyang pagkapanalo. Hinikayat nito ang mga residente na patuloy na maglalakbay para sa mas maunlad at mas matatag na Basilan. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.